Nandito ka sa tamang lugar. Kung nagtataka ka kung paano gumagalaw ang isang bagay, umiinit, o gumagawa ng walang nawalang enerhiya, malapit mo nang matuklasan ang katotohanan. Hindi ito basta isang video tungkol sa agham. Ito ang video na mag-uugnay sa lahat ng iyong mga katanungan. Tama ang video na pinapanood mo. May gumagalaw, may nagbabago. Pero hindi nabawasan ang enerhiya, parang may nakuha ng libre. Pero totoo nga ba? Sa susunod na ilang minuto, alamin natin kung ang enerhiya ay talagang makakagawa ng hindi nawawalan ng kahit ano. Posible bang makakuha ng galaw, init o liwanag ng hindi gumagamit ng enerhiya? Talaga bang namigay ng libreng biyaya ang kalikasan o may mas malalim na dahilan? May kakaibang nangyayari. Gumagawa ka ng isang bagay na parang nakakapagod, nagtutulak ka, nagbubuhat ka, tumatakbo ka, ginagamit mo ang iyong enerhiya. Pero kapag sinukat mo ang enerhiya bago at pagkatapos, hindi ito nagbago. Pareho pa rin, parang walang nawala, pero may nagawa. Gumalaw ang isang kahon, gumulong ang isang kotse, umahon ang init. Saan napunta ang enerhiya para sa lahat ng ito? O sa halip, saan ito nanggaling? Mukhang nagamit ang enerhiya, pero iba ang sinasabi ng mga numero. Binigyan ka ba ng kalikasan ng libreng bagay? Ito ba ang nakatagong butas? Isang sikretong bonus na enerhiya na nakatago sa likod ng mga eksena. Inaanyayahan tayo ng misteryong ito sa kaibuturan ng pisika, sa mga hindi nakikitang gears na nagpapatakbo sa ating mundo. Parang may nagawang trabaho, pero nananatiling hindi nagalaw ang enerhiya. Parang isang mahika, nananatiling pareho ang kabuuan, kahit na may mga pagbabago sa paligid nito. Para malutas ang misteryong ito, dapat nating habulin ang katotohanan sa likod ng enerhiya. Ano ba talaga ang ginagawa nito? Saan nanggagaling ang trabaho kung walang idinagdag na extra? Naglalaro ba ng patas ang universo o may nakatago sa harap natin? Sundan natin ang mga clue, suriin ang ebidensya, at tuklasin ang katotohanan tungkol sa enerhiya, pagbabago, at ang ilusyon ng isang libreng bagay. Ang enerhiya ay isa sa pinakamahalagang konsepto sa agham. Pero kung may magtanong sa iyo, ano nga ba ang enerhiya? Maaring mapapaisip ka. Hindi ito isang bagay na mahawakan mo. Hindi mo ito direktang nakikita. Ngunit, ang enerhiya ay nasa lahat ng dako. Ito ang nagbibigay liwanag sa ating mga tahanan, nagpapagana sa ating mga telepono, nagpapalakas sa ating mga katawan, nagpapaandar ng mga sasakyan, nagpapatubo ng mga halaman, at nagpapaningning sa mga bituin. Ang enerhiya ang hindi nakikitang sinulid na nagdurugtong sa lahat ng bagay sa kalawakan. Sa kaibuturan, ang enerhiya ay ang kakayahang gumawa o magdulot ng pagbabago. Medyo seryoso yun pakinggan, kaya gawin natin itong mas masaya. Isipin mo ang isang superhero na walang pangalan, mukha o kasuotan, pero kaya niyang mag-iba-iba ng anyo at gawin ang kahit ano.
Yan ang enerhiya. Maari itong maging galaw, init, liwanag, kuryente, o maging tunog. Kaya nitong magpaangat ng rocket, magpakilos ng tibok ng puso o magpatubo ng sunflower. Gawin pa natin itong mas simple. Kapag may gumagalaw, nagbabago, umiinit, umiilaw o gumagawa ng ingay, enerhiya ang nasa likod nito. Saan nga ba nagtatago ang enerhiyang ito? Hindi naman talaga ito nagtatago, nagpapalit lang ito ng anyo. Parang nagbibihis lang. Kapag bumibilis ang isang sasakyan sa kalsada, mayroon itong kinetic energy o enerhiya ng paggalaw. Kapag hinihila mo ang isang pana o itinataas ang isang martilyo, binibigyan mo ito ng potential energy o nakaimbak na enerhiya. Kapag kumakain ka, ang iyong katawan ay kumukuha ng chemical energy na siyang nagpapagana sa iyong mga kalamnan at utak. Kapag isinaksak mo ang iyong telepono, ang electrical energy ay dumadaloy papunta sa baterya. Kapag nararamdaman mo ang init ng araw, nararamdaman mo ang thermal energy o init. Pero dito nagiging kakaiba ang enerhiya, hindi ito nawawala at hindi ito basta-basta sumusulpot. Nagbabago lang ito ng anyo. Halimbawa, kung kuskusin mo ang iyong mga kamay, umiinit ito. Ano ang nangyari? Gumamit ang iyong mga kalamnan ng enerhiyang kemikal mula sa pagkain para igalaw ang iyong mga kamay, at ang pagkikiskisan ay ginawang init ang paggalaw na iyon. Walang enerhiya ang nalikha o nawasak. Nagbago lang ito mula sa isang anyo patungo sa isa pa. Ang ideyang ito ay tinatawag na batas ng konserbasyon ng enerhiya, at ito ay isa sa pinakamahalagang tuntunin sa lahat ng agham. Isa pang magandang bagay, ang enerhiya ay laging gumagalaw. Ito ay dumadaloy at nagbabago. Ang solar panel ay kumukuha ng enerhiya ng liwanag mula sa araw at ginagawa itong kuryente. Ang isang speaker ay kumukuha ng enerhiyang electrical at ginagawa itong tunog. Ang isang halaman ay kumukuha ng liwanag mula sa araw at ginagamit ito upang lumago, ginagawa itong nakaimbak na enerhiyang kemikal. Ang iyong telepono, ang iyong refrigerator, ang iyong puso, lahat sila ay gumagamit ng enerhiya ngayon. Maari mong itanong, maubusan ba tayo ng enerhiya? Ang sagot ay depende sa pinagmulan. Ang kabuuang dami ng enerhiya sa sansinukob ay nananatiling pareho. Ngunit ang ilang anyo ng enerhiya, tulad ng mga fossil fuel, ay tumatagal ng milyon-milyong taon upang mabuo at maaring maubos. Ang iba, tulad ng sikat ng araw at hangin, ay napapanibago, palagi silang pinupunan. Ang enerhiya ay pera ng buhay. Pinapagana nito ang lahat ng ating ginagawa, nararamdaman, nakikita at nalalaman. Ito ay hindi nakikita ngunit hindi maikakaila. At kahit hindi natin ito mahawakan, nararanasan natin ito sa bawat sandali. Ito man ay ang tibok ng tambol, ang pagkislap ng kidlat, o ang init ng isang yakap, ang enerhiya ay laging nandiyan, hinuhubog ang mundo sa maganda at mahiwagang paraan. Ganito rin ang prinsipyo sa maraming bagay na ginagawa natin araw-araw.
Ang makina ng kotse ay sinusunog ang gasolina at ginagawang galaw, init at tunog. Ang flashlight ay gumagamit ng baterya at ginagawang liwanag. Walang enerhiya sa mga halimbawang ito ang nawawala o bigla na lang lumilitaw. Lumilipat lang ito mula sa isang uri patungo sa iba. Ang enerhiya ay parang puzzle. Maaari mong ilipat ang mga piraso, paikutin, o ayusin sa ibang paraan, pero hindi ka magkakaroon ng mas marami o mas kaunti kaysa sa umpisa. Ang kabuuang bilang ng mga piraso ay palaging pareho. Kahit sa mga sistema na hindi sarado, ibig sabihin ay nakikipagpalitan sila ng enerhiya sa labas, gumagana pa rin ang batas na ito. Halimbawa, kung umiinit ang iyong kwarto dahil sa heater, ang enerhiya ay pumasok sa kwarto mula sa ibang lugar. Kung bubuksan mo ang bintana at lumabas ang init, hindi nawala ang enerhiya. Lumipat lang ito sa hangin sa labas. Kaya kahit pumapasok o lumalabas ang enerhiya, kung isasama mo ang lahat, ang kabuuang enerhiya ay pareho pa rin. Napakalakas ng ideyang ito, kaya ginagamit ito ng mga siyentipiko at inhinyero para pag-aralan at idisenyo ang lahat ng uri ng bagay. Mula sa mga planta ng kuryente hanggang sa mga sasakyang pangkalawakan, ang pag-unawa sa kung paano dumadaloy at nagbabago ang enerhiya ay susi sa pagpapagana ng mga bagay. Nakakatulong din ito na ipaliwanag kung bakit imposible ang ilang bagay, tulad ng mga makinang walang tigil na tumatakbo nang walang enerhiyang ipinapasok. Ang mga tinatawag na perpetual motion machines na ito ay lalabag sa batas ng konserbasyon dahil kailangan nilang lumikha ng enerhiya mula sa wala. Sa pinakamalaking saklaw, nananatili pa rin ang panuntunang ito. Sa mga bituin, black hole, galaxy, at sa buong universo, ang enerhiya ay gumagalaw at nagbabago, ngunit ang kabuuan ay laging nananatiling pareho. Ipinapaala sa atin ng batas ng konserbasyon ng enerhiya na walang nangyayari ng libre. Ang bawat ilaw na kumikinang, bawat makinang tumatakbo, at bawat alon na humahampas ay bahagi ng perpekto at hindi nakikitang pagbabalanse na ito. Sa pang-araw-araw na buhay, madalas nating sabihin na tayo ay nakapagtrabaho na kapag tayo ay nagpakahirap o nagsikap ng husto. Halimbawa, ang pagbubuhat ng mga grocery bag o paglilinis ng iyong kwarto ay parang trabaho dahil napapagod ka. Ngunit sa pisika, ang salitang trabaho ay mayroong tiyak na kahulugan, at hindi lamang ito tungkol sa pagsisikap. Sa agham, ang trabaho ay nangyayari lamang kapag ang isang puwersa ay nagiging sanhi upang gumalaw ang isang bagay sa direksyon ng puwersang iyon. Kung walang paggalaw, walang nagawang trabaho, kahit gaano ka pa kapagod. Sabihin nating itinulak mo ang isang pader gamit ang lahat ng iyong lakas sa loob ng sampung minuto. Hindi gumagalaw ang pader, pero napapagod ka.
Sa mga termino ng pisika, ang trabahong iyong ginawa ay sero. Iyon ay dahil ang bagay, ang pader, ay hindi gumalaw. Para mangyari ang trabaho sa pisika, dalawang bagay ang kailangan: isang puwersa at paggalaw sa direksyon ng puwersang iyon. Ang pangunahing formula para sa trabaho ay, trabaho ay katumbas ng puwersa na pinarami ng distansya. Ibig sabihin, ang dami ng trabahong nagawa ay nakadepende sa kung gaano kalakas ang puwersang inilapat mo at kung gaano kalayo ang paggalaw ng bagay. Kung bubuhatin mo ang isang kahon mula sa lupa at ilalagay ito sa mesa, naglalapat ka ng puwersa at ang kahon ay gumagalaw pataas. Nakagawa ka ng trabaho. Kung ang kahon ay mabigat o mas mataas ang pagbubuhat mo dito, mas maraming trabaho ang nagawa mo. Ang trabaho ay may malapit na kaugnayan sa enerhiya. Kapag ikaw ay nagtatrabaho, ikaw ay naglilipat ng enerhiya. Ang enerhiyang iyon ay dapat manggaling sa isang lugar, kadalasan sa iyong mga kalamnan, isang baterya o isang motor. Kapag nagbubuhat ka ng libro, ang iyong mga kalamnan ay ginagawang mechanical energy ang chemical energy. Ang enerhiyang iyon ay napupunta sa libro, na ngayon ay mayroong gravitational potential energy dahil mas mataas ito mula sa lupa. Tingnan natin ang isa pang halimbawa. Kapag nagpapagulong ka ng bola sa sahig, ang iyong enerhiya ay nagiging galaw ng bola. Ang galaw na iyon ay tinatawag na kinetic energy. Kung ang bola ay bumagal at huminto, hindi ito nawala ng enerhiya. Ito ay naging thermal energy o init dahil sa friction sa sahig. Kaya ang kabuuang enerhiya ay naroon pa rin, nasa ibang anyo lamang. Dito nagiging malinaw ang koneksyon sa pagitan ng trabaho at enerhiya. Ang trabaho ay ang nakikitang paraan ng paggalaw at pagbabago ng enerhiya. Sa physics, ang trabaho ay laging may kasamang paglilipat ng enerhiya. Ito ang tulay sa pagitan ng puwersa, galaw, at enerhiya. Hindi ka maaring gumawa ng trabaho ng walang enerhiya, at ang enerhiya ay laging gumagalaw kapag may ginagawang trabaho. Kaya naman ang trabaho ay isang mahalagang bahagi ng pag-unawa kung paano gumagana ang mga makina, paano tumatakbo ang mga engine, paano gumagalaw ang mga tao, at paano dumadaloy ang enerhiya sa mga sistema. Ang pag-unawa sa siyentipikong kahulugan ng trabaho ay nakakatulong sa atin na tingnan ang mundo sa ibang paraan. Ipinapaliwanag nito kung bakit gumagalaw ang ilang mga bagay, kung paano sila nakakakuha ng kanilang enerhiya, at kung bakit ang enerhiya ay hindi nalilikha o nawawasak, bagkus ay nalilipat o nababago lamang. Ang trabaho ay hindi lamang isang konsepto sa agham. Ito ang puwersa sa likod ng lahat ng bagay na nagbabago, gumagalaw, at lumalago. Hindi lang isang uri ang enerhiya. Ang mga pinakakaraniwang uri ng enerhiya ay kinetic, potential, thermal, chemical, electrical, at enerhiyang tunog. Ang kinetic energy ay ang enerhiya ng paggalaw. Anumang bagay na gumagalaw, tulad ng isang ibong lumilipad, tren na bumibilis sa riles, o isang umiikot na gulong, ay may kinetic energy. Kung mas mabilis itong gumalaw o mas mabigat ito, mas maraming kinetic energy ang dala nito.
Ang potential energy ay nakaimbak na enerhiya. Ito ang uri ng enerhiya na taglay ng isang bagay dahil sa posisyon o kondisyon nito. Ang isang batong nakapatong sa gilid ng bangin ay may gravitational potential energy dahil maaring hilahin ito pababa ng gravity. Ang isang nakaunat na goma o isang naka-compress na spring ay nagtataglay din ng potential energy, naghihintay lamang na mailabas. Ang thermal energy ay enerhiya ng init. Ito ay nagmumula sa paggalaw ng maliliit na mga particle sa loob ng lahat ng bagay. Mas mabilis ang paggalaw ng mga particle na ito, mas maraming thermal energy. Kapag nakakaramdam ka ng init mula sa heater o humawak ng tasa ng mainit na tsaa, nararamdaman mo ang thermal energy na dumadaloy sa iyong balat. Ang chemical energy ay nakaimbak sa mga bond sa pagitan ng mga atom at molecule. Makikita natin ito sa pagkain, gasolina, at mga baterya. Kapag kumain ka ng saging o kapag nasusunog ang gasolina sa makina ng sasakyan, ang chemical energy ay nailalabas at nagiging galaw, init o liwanag. Ang electrical energy ay nagmumula sa paggalaw ng mga electric charge. Ito ay dumadaloy sa mga kable upang magbigay ng kuryente sa mga ilaw, computer, at lahat ng ating electronic devices. Kapag pinindot mo ang switch, pinapagalaw mo ang electrical energy. Ang sound energy ay nalilikha kapag may bagay na nag-vibrate. Ang mga vibrations ay naglalakbay sa pamamagitan ng alon sa hangin o tubig at nararating ang iyong mga tainga. Ang musika, mga boses, at maging ang ugong ng refrigerator ay pawang may sound energy. Ang nakakabilib sa enerhiya ay kung gaano kadali itong magbago mula sa isang anyo patungo sa isa pa. Halimbawa, kapag nagbibisikleta ka paakyat, ang iyong mga kalamnan ay gumagamit ng chemical energy mula sa pagkain. Kapag nakarating ka sa tuktok, ang enerhiyang iyon ay nagiging potential energy. Pagkatapos, kapag bumaba ka, ang potential energy ay nagiging kinetic energy. Kapag nagpreno ka, ang galaw na iyon ay nagiging thermal energy dahil sa friction. Kung sumigaw ka habang nagbibisikleta, ang ilang enerhiya ay nagiging tunog din. Ang enerhiya ay hindi nawawala. Lumilipat lang ito mula sa isang anyo patungo sa isa pa. Isipin ang enerhiya bilang isang bagay na nagpapalit ng anyo. Maari itong magmukhang galaw, init, kuryente o tunog, ngunit pareho pa rin ito sa ilalim. Ang pag-unawa sa mga anyo ng enerhiya at kung paano sila nagbabago ay nakakatulong sa atin na maunawaan kung paano gumagana ang universo, kung paano kumikinang ang mga bituin, kung paano gumagana ang mga makina, kung paano lumalaki ang mga halaman, at kung paano tayo gumagalaw at nabubuhay. Sa unang tingin, parang ang trabaho ay basta na lang nangyayari, parang isang uri ng mahika. Makikita mo ang isang drone na umaangat mula sa lupa, lumilipad sa ere, at mabilis na tumatawid sa kalangitan. Ito'y gumagalaw, kumikislap, gumagawa ng ingay, at kahit nagbabago ng taas habang lumilipad. Ngunit kapag sinukat mo ang enerhiya bago at pagkatapos ng paggalaw nito, maaring magmukhang pareho pa rin ang kabuuang enerhiya.
Kaya saan nanggaling ang lahat ng aktibidad na iyon? Libre ba itong bonus? Gumawa ba ng sarili nitong enerhiya ang drone? Ito ay isang karaniwang maling pagkaunawa. Minsan ay inaakala ng mga tao na kung ang antas ng enerhiya ay tila hindi nagbabago-bago at pagkatapos ng isang pangyayari, ang trabahong ginawa sa pagitan ay libre. Ngunit sa pisika, hindi iyon ang nangyayari. Sabihin nating nagsimula ka sa one unit ng enerhiya sa isang sistema. Gumawa ka ng trabaho, marahil may gumalaw, uminit, gumawa ng tunog, o nagbago sa anumang paraan. Pagkatapos, sinukat mo ulit ang enerhiya at one unit pa rin ito. Mukhang kakaiba. Pakiramdam mo ay nagamit ang enerhiya, may nangyari, may trabahong nagawa. Gayunpaman, hindi nagbago ang mga numero. May mali ba o nakakuha ka lang ng libreng trabaho? Sa totoo lang, wala. Walang nagkamali at walang libre. Ang trabahong nagawa ay hindi basta na lang lumitaw at hindi ito idinagdag sa ibabaw ng orihinal na one unit. Ang susi sa pag-unawa sa misteryong ito ay ang katotohanan na ang enerhiya ay hindi nawawala at hindi nalilikha mula sa wala. Nagbabago lamang ito mula sa isang anyo patungo sa isa pa. Ang one unit ng enerhiya na mayroon ka bago magsimula ang trabaho ay kasama na ang lahat ng kailangan mo para paganahin ang pagbabago. Ang enerhiyang ginamit upang gawin ang trabaho ay palaging bahagi ng sistema mula pa sa simula. Nag-transform lamang ito sa mga bagong anyo habang nangyayari ang mga bagay. Halimbawa, kung mayroon kang laruang spring at pinaikot mo ito, binibigyan mo ito ng one unit ng nakaimbak na potensyal na enerhiya. Kapag binitawan mo ito, ang laruan ay gumagalaw, iyon ay kinetic energy. Marahil ay gumagawa ito ng tunog o umiinit kapag huminto, iyon ay tunog at thermal energy. Ngunit lahat ng iyon, ang paggalaw, ang init, ang tunog, ay nagmula sa parehong one unit ng enerhiya na sinimulan mo. Walang lumitaw na bonus na trabaho. Isa lamang itong pagsasaayos. May nagawang trabaho, oo, ngunit ang enerhiyang gumawa ng trabahong iyon ay direktang nagmula sa kung ano ang mayroon na sa sistema. Ang enerhiya para sa trabaho ay hindi isang dagdag na bagay. Bahagi ito ng orihinal na budget ng enerhiya na binago mula sa nakaimbak o organisadong enerhiya patungo sa kapaki-pakinabang na paggalaw, init o tunog, parang paggastos ng pera na mayroon ka na. Ang kabuuan ay hindi tumataas o nawawala. Lumilipat lamang ito mula sa isang bahagi ng sistema patungo sa isa pa. Ang universo ay nagpapanatili ng isang perpektong balance sheet at ang bawat piraso ng trabahong nakikita mo ay enerhiya lamang na nagbabago ng anyo. Ang kalituhang ito, na ang trabaho ay parang isang bonus, ang dahilan kung bakit minsan naiisip ng mga tao ang mga bagay tulad ng mga perpetual motion machine. Pero sa totoong physics, imposible ang mga makinang iyon. Hi! Sa agham, ang closed system ay isang setup kung saan walang kahit ano, enerhiya man o bagay, ang maaring pumasok o lumabas. Isipin mo ang isang kahon na selyadong-selyado. Kung ano man ang nasa loob ng kahon ay iyon lang ang magagamit mo. Walang pumapasok at walang lumalabas.
Ang ganitong sistema ay perpekto para pag-aralan kung paano gumagalaw ang enerhiya dahil maaari nating subaybayan ang lahat ng nangyayari sa loob ng hindi nababahala sa mga impluwensya sa labas. Kapag may gumagalaw, umiinit, umiilaw, o gumagawa ng tunog sa loob ng closed system, ibig sabihin ay may enerhiyang ginagamit. Pero hindi ito nanggaling sa ibang lugar. Ang enerhiyang iyon ay nasa loob na. Nag-iba lang ito ng anyo. Ang mga closed system ay nakatutulong sa mga siyentipiko na subukan ang batas ng konserbasyon ng enerhiya. Dahil walang maaring pumasok o lumabas, madaling makita kung paano gumagalaw at nagbabago ang enerhiya. Kung ang isang bahagi ng sistema ay nakakakuha ng enerhiya, ang ibang bahagi ay dapat mawala ng parehong dami. Ang perpektong balanseng ito ay nagbibigay daan sa mga siyentipiko na masubaybayan ang enerhiya hakbang-hakbang. Ang bukas na sistema ay isang sistemang malayang nakikipagpalitan ng enerhiya at materya sa kanyang kapaligiran. Hindi tulad ng saradong sistema na kung saan lahat ay nakasara sa loob, ang bukas na sistema ay palaging nakipag-ugnayan sa kapaligiran. Dahil dito, ang kabuuang enerhiya sa loob ng isang bukas na sistema ay maaring tumaas, bumaba, o manatiling pareho batay sa kung ano ang pumapasok o lumalabas. Ang enerhiya ay maaring pumasok sa isang bukas na sistema sa iba't ibang paraan. Halimbawa, ang sikat ng araw ay nagdadagdag ng init sa isang greenhouse, ang paghahalo sa isang palayok ay nagdadagdag ng mechanical na enerhiya, at ang paglalagay ng gasolina sa isang sasakyan ay nagdadagdag ng chemical na enerhiya. Ang mga pagkilos na ito ay nagpapataas ng enerhiya ng sistema sa pamamagitan ng pagdadala nito mula sa labas. Ang enerhiya ay maaari ring lumabas sa isang bukas na sistema. Ang init ay maaring makatakas sa hangin, at ang materya ay maaring lumabas dala ang enerhiya, tulad ng usok mula sa isang makina o dumi mula sa katawan ng tao. Ang mga paglabas na ito ay nagbabawas sa panloob na enerhiya ng sistema. Ang palitan ng materya at enerhiya ay patuloy na nagbabago sa kabuuang enerhiya ng sistema. Kahit nagbabago ang enerhiya sa loob ng bukas na sistema, ang batas ng konserbasyon ng enerhiya ay nananatiling totoo. Iyon ay dahil ang batas ay nalalapat sa bukas na sistema at sa kanyang kapaligiran bilang isang kabuuan. Kapag lumayo tayo at tiningnan ang dalawa bilang isang mas malaking sistema, makikita natin na ang kabuuang enerhiya ay nananatiling pare-pareho. Lumilipat lamang ito mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ang mga bukas na sistema ay tumutulong sa atin na maunawaan kung paano gumagana ang mga bagay-bagay sa totoong buhay. Ang ating mga katawan, mga makina, at mga elektronikong aparato ay pawang mga bukas na sistema. Kumukuha sila ng enerhiya, ginagamit ito para gumawa ng trabaho, at pagkatapos ay naglalabas ng ilan dito pabalik. Ang patuloy na daloy na ito ay nagpapakita na, habang ang mga individual na sistema ay maaring makakuha o mawala ng enerhiya, ang pangkalahatang enerhiya sa pinagsamang sistema ay nananatiling pareho. Ang enerhiya ay hindi nawawala sa paraang ito ay naglalaho, ngunit hindi lahat ng enerhiya ay kapaki-pakinabang.
Kapag gumagamit tayo ng enerhiya para paganahin ang mga makina o mag-charge ng mga device, ang bahagi ng enerhiyang iyon ay madalas na nagiging init, tunog o panginginig ng boses. Mga anyo na hindi natin madaling magamit. Ito ang tinatawag na pagkawala ng enerhiya. Naroon pa rin ang enerhiya, hindi na lang ito nakakatulong para sa gawaing gusto nating tapusin. Kunin natin ang makina ng kotse, halimbawa. Ang kemikal na enerhiya ng gasolina ang nagpapagana sa paggalaw ng kotse, ngunit umiinit din ang makina at gumagawa ng ingay. Ang init at tunog na iyon ay bahagi ng enerhiyang iyong dinagdag. Ang kotse ay gumagamit ng ilang enerhiya para gumalaw, at ang ilan ay nababago sa mga hindi gaanong kapakinabang na anyo. Dito pumapasok ang kahusayan. Sinasabi sa atin ng kahusayan kung gaano karami sa input na enerhiya ang nagiging kapaki-pakinabang na output. Kung ang isang makina ay apatnapung porsyentong mabisa, apatnapung porsyento lamang ng gasolina ang nagpapagalaw sa kotse. Ang natitira ay nawawala bilang init o tunog. Ang isang mas mahusay na makina ay mas kaunting nasasayang na enerhiya at mas maraming nagagawa. Ang isang tradisyonal na bumbilya ay nag-iilaw sa isang silid, ngunit ito ay umiinit din ng husto. Ang init na iyon ay nasayang na enerhiya. Ang mga L E D bulb sa kabilang banda ay ginagawang mas maraming liwanag ang input at mas kaunting init, kaya mas mahusay ang mga ito. Nakakatulong ito sa mga inhinyero na buo ng mas matalinong mga makina at bawasan ang basura. Ang renewable energy ay nagmumula sa mga pinagkukunan tulad ng sikat ng araw, hangin, tubig at geothermal heat, mga natural na puwersa na hindi naubos. Hindi tulad ng mga fossil fuels na limitado at nagdudulot ng polusyon, ang mga renewable sources ay patuloy na pinupunan ng kalikasan. Hindi sila gumagawa ng enerhiya, binabago lamang nila ito. Kinukuha ng mga wind turbines ang galaw ng hangin at ginagawang kuryente. Binabago ng hydropower ang galaw ng tubig para maging kuryente. Sa bawat pagkakataon, ang enerhiya na nasa kalikasan na ay binabago sa anyo na magagamit natin. Walang enerhiya na nawawala o nadadagdag, nagbabago lamang ng anyo. Pinapatunayan ng renewable energy na matutugunan natin ang ating mga pangangailangan habang iginagalang ang mga batas ng kalikasan. Nag-aalok ito ng malinis, episyente, at napapanatiling paraan upang mapagana ang ating buhay nang hindi sinisira ang planeta. Matapos nating pag-aralan ang iba't ibang aspeto ng enerhiya, kung paano ito gumagalaw, nagbabago, at hindi nawawala, mas naiintindihan na natin ngayon ang konsepto ng libreng trabaho na isa palang maling akala. Sa pamamagitan ng pagsunod sa landas ng enerhiya, natutuklasan natin ang katotohanan sa likod ng misteryo. Pantay-pantay ang lahat sa kalikasan. Walang nadadagdag, walang nababawas, nagbabago lamang ang anyo. At sa pagbabagong anyo na iyon nakasalalay ang tunay na kapangyarihan ng pisika, ang kakayahang humula, magpaliwanag. Ano ang isang sandali sa iyong araw kung saan napapansin mo ang enerhiya na gumagana, tulad ng pagpapainit ng pagkain, pagbibisikleta, o pag-charge ng iyong telepono?
Ibahagi ang iyong mga saloobin o katanungan sa mga komento. Gusto naming marinig kung paano mo nararanasan ang enerhiya sa pang-araw-araw na buhay. Paglilinaw, bilang isang Amazon at iba pang affiliate, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang karagdagang gastos sa iyo. Nagustuhan mo ba ang video at gusto mo ring gumawa ng mga video na tulad nito? Gawing kahanga-hangang video ang iyong mga teksto sa ilang segundo. Subukan ng libre at ilabas ang iyong talento sa paggawa ng video. Mas maganda pa ang video na magagawa mo kaysa sa akin. Hindi kailangan ng editor. Tingnan ang link sa ibaba ng video. Salamat sa panunood at pakikiisa sa paglalakbay natin sa mundo ng enerhiya. Paki-like at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.